Ang masaya sanang karakol nauwi sa karambola sa Naic, Cavite. Nagkagulo at nagsuntukan ang ilang kalalakihan at kababaihan sa isang karakol o parada ng patron na naganap kahapon, Mayo twenty-five, araw ng linggo, sa Barangay Ibayo Silangan sa Naic, Cavite. Ang imbes sanang masayang kapistahan ay nabalot ng kaguluhan. Agad naman rumesponde ang barangay officials upang awatin ang mga nagkagulo. Patuloy din ang isinasagawang investigasyon sa pangyayari. Paalala naman ng pamahalaang barangay ng Ibayo Silangan na sana ay hindi na maulit ang mga ganitong pangyayari bilang pagbigay galang at respeto sa kanilang patron.